Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon twenty-two ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Mauricio at ang kanyang mga kasamang martir. Kamusta? Si San Mauricio at ang kanyang mga kasamang martir ay mga Kristiyanong sundalo mula sa Theban Legion, isang Romanong legion na binubuo ng mga Kristiyano mula sa rehiyon ng Thebes sa Ehipto. Ipinagdiriwang sila tuwing ika twenty-two ng Setyembre bilang pagkilala sa kanilang katapatan sa pananampalatayang Kristiyano, ama sa kanilang martiryo sa ilalim ng pag-uusig ni Diocletian. Ayon sa kwento, ang Theban Legion ay binubuo ng mga sundalong Kristiyano na tumangging talikuran ang kanilang pananampalataya kay Hesukristo. Nang inutos ng emperador na si Maximian na makibahagi sila sa pag-uusig laban sa mga Kristiyano, tumanggi sina Mauricio at ang kanyang mga kasamahan na sundin ang utos at talikuran ang kanilang pananampalataya kahit na harapin nila ang banta ng kamatayan. Bilang resulta, iniutos ni Emperador Maximian ang pagpapatay sa buong legyon. Si Mauricio at ang kanyang mga kasamahan ay minasaker sa Switzerland, sa Agaunum, na ngayon ay Saint Maurice, bandang taong two hundred eighty-seven. Sinasabi na ang ilan sa kanila ay pinugutan ng ulo habang ang iba naman ay ipinako sa krus. Ang panalangin kay San Mauricio at sa kanyang mga kasamang martir ay isang panawagan para sa kanilang pamamagitan sa mga oras ng pag-uusig sa relihiyon, para sa proteksyon ng mga sundalo, at para sa lakas na manatiling tapat sa pananampalatayang Kristiyano, kahit na sa pinakamatitinding sitwasyon. Narito ang isang panalangin para kay San Mauricio at ang kanyang mga kasamang martir. O San Mauricio at mga kasamang martir, kayong nagdepensa ng inyong pananampalatayang Kristiyano ng may tapang at determinasyon. Kami dumadalangin sa inyo sa aming mga oras ng pag-aalinlangan at pag-uusig. Ipamagitan ninyo kami sa harap ng Diyos upang lagi kaming manatiling tapat sa aming pananampalataya kahit sa pinakamabibigat na pagsubok. Protektahan ninyo ang aming mga sundalo at lahat ng nagbubuwis ng kanilang buhay para sa kapwa. Tulungan ninyo kaming sundan ang inyong halimbawa ng matatag na pananampalataya at debosyon sa Diyos. San Mauricio at mga kasamang martir, ipanalangin ninyo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.